For today's tutorial guys, so mag-install tayo ngayon ng satlite. Okay, so nilagay ko na yung kanyang bracket. Yan, dapat nakatayo yan. Then nilagay ko na rin yung kanyang pinaka bracket na kung saan ay hindi basta-basta magagalaw kahit malakas na hangin or bagyo. Ayan guys, yung ating uh, uh, tek screw. Nag-tek screw yung ginamit ko dito. Yan, tapos meron dito sa gitna. Dahil bitin yung uh, sanipa. So nilagay ko na lang sa gitna. Okay guys, so ganito lang kahit sa checking, kahit sa weak or no signal at installation na ganito, parehas din yung steps. Okay, so sundan nyo na lang guys. Kapag ka-open lang yung box, so makikita nyo dito ay weak or no signal dahil wala pa siyang nakasagap na signal. So select natin sa menu ang remote, then select natin dito ay yung system setup, yan sa gitna. Tapos yung satlite setup, then yung password nito ay apat na zero. So yan guys, makikita nyo yung signal. Ang gamit ko pala dito guys na installer box yung aking D I Y monitor. Okay, kung gusto nyo bumili ng ganito guys, check nyo lang dito sa ating description. Meron guys na i-click nyo na lang, diretso na kayo sa Shopee. Okay? Okay guys, so makikita nyo dito yung dalawang uh, signal percent, yung quality. Ayan guys, yung dalawa. So kailangan na uh, magkaroon ng kulay yan. So igagalaw lang natin yung kanyang dish ng paunti-unti. So sa harap ng Southwest two twenty. Tapos yung kanyang L N B is uh, nasa four o'clock. Ayan guys, so taas nyo lang ito. Tapos unti-unti lang na itaas baba, tapos left and right para makita natin yung kanyang kulay. So ayan nga guys, so nakikita ko na yung kanyang site. Yan yung kulay blue tsaka green. Okay, so sa taas one hundred. Yan guys, sa baba guys, hindi pala nasasagad dyan, nasa eighty percent lang. So sabi ko nga, depende sa L N B. Tapos yan, pag nakita na, i-exit nyo lang. So makikita nyo yung kanyang free channel. Okay guys, so ganyan lang ang mag-install ng satlite box. So gamit ng aking uh, D I Y. Okay, yung box na ganyan guys, meron din tayo dito sa ating description kung gusto nyo bumili ng box or set. I-touch nyo lang guys yung inyong screen habang nanonood kayo. So makikita nyo yung item dyan. Pwede na kayong pumili or i-click nyo na lang sa ating description guys. So direct na yan sa Shopee. Ayan guys, yung kanyang free channel, yung uh, number one, channel number one. Okay. So ganyan lang guys yung mag-install. So ulitin natin yung kanyang step. Ayan, sa menu, select nyo yung, ayan yung sa baba, nasa gitna. Tapos satlite setup. Yung may pangalawa, select nyo lang yung okay. Ayan guys, yan yung okay. Tapos yung kanyang password ay apat na zero. Ayan, yung nasa gitna sa baba.
Pindutin nyo lang yung apat na zero. Okay, yan. So nakikita ng kanyang uh, signal percent. So ganyan lang guys. Kahit sa checking guys, kapag uh, weak or no signal, ito rin yung gawin nyo. Makita nyo yan sa T V, sa monitor nyo sa T V na mismo. Yun yung kanyang step. Lalo pag uh, weak or no signal lang nagpapakita yung parang gas-gas na C D. Ayan guys. So ayan nga guys, kapag nakuha ng kanyang side, so unti-unti lang natin higpitan yung mga tornilyo para hindi magbago yung kanyang uh, signal percent. So ayan nga guys, so in-install ko na rin sa kanyang monitor, sa kanyang T V mismo. Ayan, so kulay green yung nakikita sa box. Kung green yan, okay yung kanyang signal.